Ang Sampung Utos, Gabay sa Matapat na Pamumuhay. Alam mo ba na mayroong sampung utos na ipinag-utos ni Yahweh sa mga Israelita sa pamamagitan ni Moises? Ito ang mga itinuturing na mga utos ng Diyos upang gabayan ang ating pamumuhay at relasyon sa Kanya at sa ating kapwa. Igalang mo ang Diyos. Ang pagiging bukas at tapat sa relasyon sa Diyos ay mahalaga upang maipakita ang patuloy na paggalang sa Kanya. Ang pang-araw-araw na pag-ugnay at pakikisama sa Kanya ay nagbibigay daan sa isang individual na palalimin pa ang kanilang pananampalataya at respeto sa Kanya. Huwag kang gagawa ng Diyos-Diyosan. Isang paalala o babala laban sa pagbibigay ng sobra-sobrang halaga o pagsamba sa mga bagay o entidad na hindi dapat sinusunod o sinusamba. Ito'y maaaring nagmumula sa mga paniniwala ng maraming paniniwala o relihiyon na nagtuturo laban sa pagsamba sa iba pang mga Diyos o bagay bukod sa iisang pinaniniwalaan. Sa halip, itinuturo na dapat maglaan ng taimtim na pagsamba sa Diyos o sa mga prinsipyo ng moralidad at kabutihan. Ang mensaheng ito ay maaaring magpapaalala sa tao na mag-ingat sa pagpapalit-palit ng kanilang paniniwala o pagbibigay ng sobra-sobrang halaga sa mga bagay na maaaring mawala sa kanila ang tunay na landas. Huwag mong babastusin ang pangalan ng Diyos. Tulad mo, igagalang ko ang mga pananampalataya at kultura ng bawat isa. Hindi ko gagamitin o babastusin ang anumang pangalan ng Diyos o sinumang relihiyon. Ang respeto at pag-unawa sa mga pananampalataya ng iba ay mahalaga para sa akin. Salamat sa paalala. Tandaan mo ang araw ng pahinga at ituring itong banal. Ang araw ng pahinga ay dapat ituring na banal at itinakda upang magbigay pugay at magbigay daan sa panahon ng pagpapahinga at pagsamba. Ito ay isang mahalagang bahagi ng maraming relihiyon at kultura, kung saan ang mga tao ay inaanyayahang magpahinga mula sa kanilang mga gawain at maglaan ng oras para sa espiritual na pag-awit, dasal, at pag-aalala. Sa pagkilala at pagsunod sa araw ng pahinga, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na mag-refresh, magbalik-tanaw, at mag-ayos sa sarili para sa susunod na linggo ng gawain. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ang paggalang sa mga magulang ay isang napakahalagang bahagi ng kultura at tradisyon sa maraming lipunan. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng paggalang sa iyong mga magulang, nagpapakita ka rin ng pagpapahalaga sa iyong sarili at sa mga halaga ng iyong pamilya. Huwag kang papatay. Hindi dapat gumamit ng karahasan o pumatay ng walang sapat na dahilan. Mahalaga ang paggalang sa buhay at pagpapahalaga sa kapwa-tao. Maaari tayo maghanap ng ibang paraan upang malutas ang mga suliranin ng hindi gumagamit ng karahasan. Huwag kang mangangalunya. Ang pangangalunya ay isang hindi tamang gawain na nagdudulot ng hindi magandang epekto, hindi lamang sa individual na sangkot kundi pati na rin sa kanilang mga partner at sa lipunan bilang kabuuan.
Ito ay isang uri ng pagtataksil na maaaring magdulot ng emosyonal na sakit, pisikal na pinsala, at pagkakasakit na may kinalaman sa kalusugang pangreproduktibo. Mahalaga na tayo ay maging responsable sa ating mga kilos at igalang ang dignidad at karapatan ng bawat isa. Ang pagiging tapat sa ating mga ugnayan at paggalang sa kapwa ay fundamental sa pagpapalakas ng ating mga komunidad. Huwag kang magnanakaw. Ang pagnanakaw ay labag sa batas at labag sa mga prinsipyo ng katarungan at kagandahang asal. Ang pagtitiwala at paggalang sa pag-aari ng iba ay mahalaga sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa lipunan. Huwag kang magpapabulaan ng hindi totoo. Ang pagsasabi ng hindi totoo ay maaaring magdulot ng pinsala at di maayos na mga kaganapan. Mahalaga ang pagiging tapat at sinsero sa ating pakikipag-ugnayan sa iba. Huwag kang mag-inggit sa iyong kapwa. Hindi maganda ang pagiging inggit sa iba. Mahalaga na matuto tayo na maging masaya para sa mga tagumpay ng iba at magkaroon ng positibong pananaw sa buhay. Ang inggit ay maaaring magdulot ng sama ng loob at hindi magandang relasyon sa kapwa. Sa halip, dapat nating gamitin ang mga tagumpay ng iba bilang inspirasyon at pagkakataon para pagbutihin ang sarili nating mga layunin at gawain.